Dili na malamdagan kay naka, nakamarka na ang thirty percent silang utok. Wa ko'y labot nila kay ang Diyos nila kwarta. Kwarta man ninyong Diyos. Ginaban niyo sa Apolinario tungod kay Jesus Christ.
Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang K A P A. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nag, nagbenta ng puto? Naku, Quiboloy.
Ayaw mugso diha kay ilad na. Wa na'y kwarta ang katapusang didto sa unahan. Ug wa na wa na'y mamalit, wa na'y mukagat. Mo na to'y mabiktima. Ayaw mo ana because ang kapa ra ba is a continuing crime.
Kasi po yung mga kalaban po natin is sobrang mga bigatin. Wala po tayong laban sa kanila, lalong-lalo na po kay Apollo Quiboloy. Si Apollo Quiboloy po is the spiritual advisor ng presidente at meron po silang matagal na pinagsamahan.
Yun, naalala ninyo ang mainit na sagutan nila ni Pastor Apollo Quiboloy sa social media at kahit sa radyo, telebisyon noon. Ito'y may kaugnayan sa invest- investment scam na K A P A. No? Dahil daw, humihina din ang kita sa solicitation ni Pastor Apollo Quiboloy. Now, sa pagkakataong yon, si Pastor Apollo Quiboloy ang kasalukuyang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Napasarado ang K A P A at nagtago si Pastor uh, Apolinario, Joel Apolinario, ngunit nahuli. Sino bang mag-akala na yung kalaban niyang pastor na si Pacquiao ay posibleng magiging kakusa din niya? Ating tatalakayin ito, samahan ninyo ako. Kumusta? Muli ito niyo lingkod, Br Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin ating mga suking taga-subaybay.
Huwag kalimutang pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo. So, siguro daming nagiging kaanib din at miyembro sa KAPA na nagsubaybay natin. Ito'y nagsimula sa General Santos, malakas ito noon sa General Santos City. Pero nang lumakas itong tinatawag na investment scam na KAPA, doon na uh, nagsalita si Pastor Apollo Quiboloy. At siya noon ang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na noon ay kasalukuyang presidente. Nagkasagutan pa sila. So, ang nangyari, may deklarasyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte na apasarado at imbestigahan at hulihin si Pastor Joel Apolinario. Kaya nagtago doon si Pastor Apollo, ah, si Apolinario. At bago diyan, binanatan pa niya si Quiboloy.
Miyembro ni Quiboloy nagpalimos sa airport para ibigay uh, kay Quiboloy. Eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang KAPA. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nag, nagbenta ng puto? Naku, Quiboloy.
Yon ang claim ni Pastor Joel Apolan, Apolinario na nasa kulungan na ngayon. No, parang kasama yung misis niya at iba pa sa isinagawang uh, raid ng mga otoridad, may mga nakuha pa na matataas na kalibre, no? Uh, kay Pastor Joel Apolinario at sa mga kasama nito. So, grabe ang tera noon ni Pastor uh, Pacquiao kay Apolinario at sa mga umanib sa KAPA. Kaya, nangyari, sinasarado talaga ang KAPA. Ang problema, nang nasarado ang KAPA, pati ang pera ng mga miyembro nito ay di na nasauli.
At ang nakabenepisyo sa naturang Kapa, kahit nakulong na itong sila si Apolinario, ang nakabenepisyo yung mga ibang workers ni Apolinario na kahit dito sa Ozamiz City, meron pa. Sa Aristan Village ba yon? No, meron. Di nagalaw. Oh. Pero, ang tanong, ang mga pera ba sa mga uh, inosente na, na miyembro sa Kapa, nasauli ba? Hindi. Ito ang banat noon ni Pastor Apollo Quiboloy kay Apolinario. No? Sabi niya, matakaw sa pera, lalo na mga tao umanong umanib sa Kapa. Ito, sabi niya, Cebuano ito, isasali natin.
Kung sila tinuod nga mga anak sa Diyos, malamdagan sila. Pero kung sila
Oh, so, para sa mga di makaunawa ng Cebuano, sabi ni Pastor Apollo Quiboloy dito, kung sila ay tunay na anak ng Diyos, maliliwanagan daw umano sila.
dili na malamdagan kay naka, nakamarka na ang thirty percent silang utok.
thirty percent ba yung Kapa? Uh, thirty percent versus ten percent na uh, koleksyon ni Pastor Apollo Quiboloy. thirty percent ba yon ang masauli sa mga nag-invest sa naturang Kapa? Oh.
Wa ko'y labot nila kay ang Diyos nila kwarta.
Oh, yan, umano. Uh, walang pakialam daw umano si Pastor Apollo Quiboloy dahil ang Diyos nila ay salapi.
Kwarta man yung Diyos.
Pero naalala niyo ba yung pinarinig nating audio uh, na galit na galit dito? Uh, kabusis na Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Dahil bumaba ang koleksyon daw niya. Tuloy natin.
Ginaban niyo sa Apolinario tungod kay Jesus Christ? Gina, nagpamembro ba mo niya? Nag-donate ba mo? Lalima ka, mamaligyag kabaw,
Oh, so may mga nagbibinta pa ng karam- kalabaw.
mamaligyag yuta,
Oh, ibinibinta yung uh, lupa para magiging kapital sa Kapa. Matagal yan. Mga ilang anim siguro na taon, no? Na namayagpag yung Kapa investment scam ni Pastor Apo, uh, Joel Apolinario.
mamaligyag balay, mamaligyag sakyanan.
Meron pa daw umanong nag uh, bibinta ng bahay, nagbibinta ng sakyanan. Naalala ko tuloy din yung pahayag ni Arlene Stone, yung dating kasama ni uh, miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Nang idiniklara umano na matapos na ang kalibutan, ha, matapos na ang mundo, idiniklara ni Pastor Apollo Quiboloy, may mga miyembro din na nagbinta ng mga ari-arian at ibinigay kay Pastor Apollo Quiboloy. Nalala niyo ba yon? Oh, okay. Ito banat ni Pastor Apollo Quiboloy kay sa mga umanib sa Kapa at kay Apolinario.
Ihatag kay Apolinario. Tungod ba sa inyong gugma kay Apolinario? O tungod sa thirty percent? Mga dalo pod mo. Oh, love of money pod ang inyo. Mm. Ma mo
Oh, mukhang pera daw, mga mukhang pera.
na ginatawag naong mong kwarta.
Oh, mga mukhang pera.
Dali kayo ang kwarta. Tapos
Oh, dahil napadali ang uh, pera.
i-roll-roll lang sa inyo ha.
Sino kaya din ang pwedeng matamaan dito, no?
Oh, pagka magka-problema, problema mo pariwana, kung walay mga balaod pariwana, kinsa inyong rumuhon, gobyerno gyapon. Gobyerno gyapon yung pasulbaro. Imbes ang gobyerno tabangan ninyo, ang gobyerno inyong ipabugatan.
Mm,
Mao na natin mga balaod.
Amen.
Oh, yan. Ang uh, banat noon ni Pastor Apollo Quiboloy. At nung nagsalita at nagpunta sa General Santos City si dating Pangulong Rodrigo Duterte at siya no, ang Pangulo pa noon at kasalukuyang spiritual advisor. Iyon talaga. Uh, nagrarally yung mga miyembro ng Kapa sa General Santos City dahil huminto yung bigayan, no? Uh, at nanganganib din ang kanilang investment, yung kapital nila uh, sa sinabing may nagbinta ng lupa, may nagbinta ng kalabaw, dahil tumigil, no? Pinatigil, pinasarado. Ang problema, yung mga naglagay ng kapital, di na sa uli karamihan. At ang problema hanggang ngayon, merong mga nakabenepisyo na mga uh, manggagawa at parang manager sa mga branches ni Pastor Apolinario kahit dito sa Ozamiz. At di talaga nasauli yung mga uh, salapi sa nagpamiyembro nito. Binanatan ito noon ni Pangulong Rodrigo Duterte, si buwan na ito.
Is a continuing crime. Moingon gani nga doble. Mo invest ka karog one hundred. Unya sunod uh, kwaon
Ano daw ang balita kay Quiboloy? Sa kasalukuyan, nasa kulungan pa at kasama yung mga kakosa niya. Pero kung pareho sila ni Pastor Apollo Quiboloy, uh, Pastor Apollo Quiboloy at Pastor Joel Apolinario na mabigat din ang mga kasong patong-patong sa kanila. At kung mapatunayan na may kasalanan, abay, delikadong magiging magkakusa sila. Okay, tuloy natin.
mo duha ka buwan after mahimo ng two hundred. Asa ka ka magkitagwag kay giprenta ka kwarta? Manguha ka gyud ngare. Karon ka to mga mo kuan po, ala sige kuan. Ako nakadawat na ko gapon mo ni. Oh, lagi. Pero ang kanang iyong gihatag sa imo, dili na niya kapital. Ang iya nang dinawat sa uban, oh, sige.
Yan, eh, eto na, matapos nagsalita si Pastor Apollo Quiboloy sa kaniyang S M N I noon at sa radyo ah, bilang isang spiritual director, doon sumu- sumunod na ang banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang Pangulo noon sa kapa ni Apolinario.
Bayad po dahil siya. Oh. Tuo lang mo na ako, kay abogado ko, inyo kong
Kayo na nagsubaybay ngayon, miyembro ba kayo sa kapa? Nasauli ba yung pera na kapital ninyo sa tinatawag na investment scam ni Pastor Apolinario? Uh, si Pastor Apolinario daw ay pastor ng Seventh-day Adventist, pero uh, sinabi ng mga Adventista na ibang grupo siya, faction siya.
presidente. Ug na ay tinuod pa na di, porbida Ginoo. Ako na mo ingon, sige. Hasta ko mo apil na. Ayaw mugso diha, kay ilad na.
Oh, huwag kayong papasok diyan dahil isang panlilinglayon, sabi ni uh, San Dave. Ah, wala na uli, oy. Bah, parang umanib yata ito <laughs> sa kapa. Okay, tuloy natin.
Wa na'y kwarta ang katapusang didto sa unahan. Ug
Pero kung hindi nag-iingay uh, si Pastor Apollo Quiboloy, posibleng magpatuloy itong kapa ni Apolinario. Pero sabi ni Apolinario kasi na si Quiboloy ay apektadong apektado dahil yung pagbibinta ng ah, pagbibinta ng Pagkain daw, uh, yun ang at pag-solicit, apektadong apektado.
Membro ni Quiboloy nagpalimos sa airport para ibigay uh, kay Quiboloy. Eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang kapa. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nag, nagbenta ng puto? Naku, Quiboloy.
Nasara talaga ang kapa. Pero problema, nang nasara ang kapa, daming mga miyembro ng kanilang kapital ay di talaga nasauli. Di po ba na-freeze yung salapi? Anong mangyari noon? Oh. Lalo na sa mga miyembro na di nasauli, biktima talaga. Pero, pero, ito ang totoo. Hanggang ngayon, may mga taong nakabenepisyo na mga uh, manggagawa ni Pastor Joel Apolinario na hindi talaga nahuli at nakabenepisyo sa naturang pera. Meron din dito sa Ozamiz City. Okay, tuloy natin.
Wa na wa, wa na'y mamalit, wa na'y mukagat, mo na to'y mabiktima. Ayaw mo ana because ang kapa ra ba is a continuing crime.
Oh, <laughs> so sabi pa dito ni uh, Santo Benedicto, ang miyembro nagkapakapa. Oo. Pero ang mga wala masikop nga manggagawa ni Apolinario, perting ayahaya. Okay, tuloy natin. Dahil si Apolinario namamahagi ito ng sasakyan sa kanyang mga manggagawa.
Hantod karon sige lang gyapon sila ang uban nilang mga branches. Ang akong giingon sa N B I og sa pulis, dakpa. Kay ang estafa sa atong balaod nga gihimo sa Congress, large scale estafa is non-bailable. Dili ka makapiyansa. Kamong tanan naa sa kapa, mugawas gani ng inyong ngalan diya sa mga papel. Unya murag benefactor sponsor, pagbantay mo. Kay maaresto gani mo, wala gyud
So, ibig sabihin, ang dami palang pangapangalang hindi lumabas dahil daming mga manggagawa, sa totoo lang, daming manggagawa ni Apolinario na hindi nahuli. At nakabenepisyo talaga sa pera ng kapa. Pero kahit di sila nahuli, may pananugutan kayo. Tuloy natin.
ay ambot lang mauli pa ba na?
Pero katong na nakuhaan nagdako sa kapa, I'm sorry. The operation will
Ano daw? Sabi <laughs> dito ni uh, L V Gaix, uh, nagkapakapag yun. Friends ko, one hundred fifty thousand. Nagbu ah, na, after one week, na-close na. O, di ba ba? Ah, umabot pa ito sa anim na taon, no? Anim na taon hanggang yon nagsalita na si Quiboloy dahil apektado, apektado na yung pagbibinta ng mga aka, kakanin at solicitation daw ni Pastor Apollo Quiboloy. So, nagrarally yung mga miyembro ng KAPA. Ang dami na nagrarally na nakita natin noon, no? Pero yung panawagan nila, huwag isarado ang KAPA dahil daming mga tao, lalo na dyan sa General Santos kung saan nagsimula, dami ang napakalaki na uh, kapital talaga ang kanilang uh, ibinigay doon sa KAPA. So, nang nasarado, wala na. Ang rally nila na hindi pasarado ang KAPA. Pero iba yung uh, kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, nagrally din ang mga miyembro niya. Pero iba ang rally nila. Ipababa sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos na dating sinusuportahan nila ni Pastor Apollo Quiboloy na tinatawag nila na, di ba ba? Tinatawag nila na bangag daw. Yun ang paulit-ulit. Bangag, bangag, bangag. At may uh, awit pa silang ginawa diyan. Pero kung, di ba? Kung talagang bangag, kung alam nila yan, ang tanong, bakit sinusuportahan nila? Tuloy natin.
be stopped or shall stop immediately. O katong pastor, kita kada sulti na ko
Dito na nagtago si Pastor Apolinario kasama yung misis at yung mga gwardiya nila na dami din na nagtatago. Tumakbo din ng ilang buwan bago siya nahuli. At nakipagbakbakan pa sa uh, reading team.
pastor o sige.
Niya na iya man ang ipalakaw niya. Si Duterte, gi balikas ko nga to sa Gensan, kada sulti sa akong pangan, kilat. Ulol, yung impyerno na gahuwat sa imo. Pastor kang mangilad ka, bantay ka lang.
No, yon ang galit ni uh, Duterte kay Apolinario. Kaya nagtago talaga si Apolinario dito, no? Oh. Ah, tagong-tago talaga si Apolinario. Buti na lang, may nakilala ako, may nakilala akong negosyante, ah, na sekretong one million pang inilagay niya sa kapa. Isang linggo, one million pinasok niya. Sarado agad. Nako, yon. At ginamit niya yung uh, mga koneksyon niya at abogado. Buti na lang siya. Muling nakuha niya dito sa Ozamiz. Pero yung iba na walang koneksyon, bye-bye. Pero totoo talaga ang kasabihan, mga kapatid, na ah, wither-wither lang. Sino bang mag-akala na si Pastor Apollo Quiboloy na spiritual director, spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay magiging makalabuso din sa patong-patong na kaso? At tulad ni Apolinario, kung si Apolinario may non-bailable uh, kaso, ganon din si Pastor Apollo Quiboloy. Kaya, posible kayang magiging magkakusa itong magkalabang pastor? Abangan ang susunod na kabanata. Kaya mga kapatid, mag-iingat talaga. Yun ang paulit-ulit nating sinabi. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Ang napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya, masakit din pag madaya sa uh, salapi tulad nitong Kapa Investment, di ba ba? Oh, napakasakit. Ah, lalo na yung sinabing nagbinta ng kalabaw, nagbinta ng lupa, nagbinta ng bahay, parang ah, ito'y sumusunod. Naalala niyo ba yung ama noon? Aman? Oh. Daming nakabenepisyo din. Pero nang biglang nasarado, Disyembre ata yun. No? Ah, daming mga may nag-suicide pa. Totoo yun. No? Ah, dito sa Ozamiz, may pa, may, meron pang hotel na nasarado. Hmm. So, ayun nga, totoo. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan.
Napakasakit pag madaya tayo sa salapi, lalo na sa investment scam. Pero mas lalong pil- delikado pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa. Magsuring mabuti.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.